Magandang araw, ako po si J M De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas dose. Nagsagawa ng orientation caravan para sa pambansang pabahay para sa Pilipino four P program ang Subic Bay Metropolitan Authority o S B M A nitong October seven at eight sa Subic Bay Exhibition and Convention Center o S B E C C. Hangad ng pagtitipon na mabigyan ng dagdag kaalaman ng mga kawani ng S B M A at iba pang manggagawa sa loob ng Freeport na isa sa mga flagship program ng Administrasyong Marcos. Dito hinikayat ni S B M A Chairman and Administrator Eduardo Jose Aliño ang mga benepisyaryo na pasamantalahin ang oportunidad na hatid ng proyektong pabahay ng gobyerno. Bukod sa mura, inaasahang maghahatid ito ng kaginhawaan lalo na sa mga empleyadong naninirahan sa labas ng Freeport. Itatayo ang mga housing unit sa pamamagitan ng subsidies at iba pang mga opsyon na magaan sa bulsa ng mga kukuha nito. Ibinahagi sa pulong ng Department of Human Settlements and Urban Development ang layunin ng four P H at ang pakinabang nito sa mga manggagawa. Binigyan diin din ng mga hakbang na ito para mabigyan ng disenteng tahanan ng mga mahihirap at mabawasan ang informal settlers. Tinalakay din sa mga dumalo ang eligibility requirements, proseso sa loan, interest rates at amortization ng pag-ibig, at ang site development plans, building layouts, unit types, presyuhan at timeline ng mga housing projects ng Philippine Community Housing Corporation. Sa kasalukuyan, abala ang S B M A sa pagtatayo ng pabahay, kabilang condominiums at dormitoryo upang makapaghatid ng abot-kayang housing sa mga nagtatrabaho sa Freeport Zone at bilang suporta na rin sa National Housing Program. Isa rito ang one billion residential complex na Subic Bay Residentials kung saan kasamang itatayo ang apat na condominium buildings para sa S B M A employees. Sinimula ng proyekto sa pamamagitan ng lease agreement na nilagdaan itong Hunyo. Matatapos ito sa loob ng limang taon na may kabuuang one thousand six hundred hanggang one thousand nine hundred twenty housing units. Isa pang one point one billion pesos sa dormitory complex ang nakatakdang isagawa na tinaguriang Home Away from Home para six thousand Freeport workers. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas dos ng hapon. Ako po si J M De Jesus. Magandang araw po.